Magandang umaga, andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Politika na ngayon ay hindi live sapagkat nagkakaproblema tayo sa Facebook Live na ano ay ayaw akong pag-live-in. Hindi ko alam kung technical issue, wala naman akong warning na sinabihan ako ng Facebook na hindi ako pwede mag-live. Siguro may technical problem lang. So pareho ngayon itong <laughs> ano, delayed. Sa ngayon ay nire-record ko na lang to sa Zoom at i-upload ko. So, pareho ng delayed telecast, both sa Facebook at saka sa YouTube. Okay? Pag-usapan natin ngayon ang mga nagkukontrahang mga resulta ng surveys. Kasi parang maraming nagtatanong sa akin, "Bakit gaano bang nangyayari dito, Prof, at ganito ito?" 'Di ba? Parang may sabi yung isa ganito, sabi ng isa ganito. Pero bago muna yan, araw po pala ngayon ng Biyernes, 'di ba? <laughs> Medyo narattle tayo at na hindi ako makapag-live. Sabi ko, ba't kaya ganun? Eh, tinitingnan ko, wala naman akong nakalagay dito na warning na ako ay hindi pwede mag-live. Baka may technical issue lang. Anyway, may paraan naman yan eh. 'Di ba? Okay. Alam naman natin na itong huling eleksyon, medyo sablay yung maraming survey firms, di ba? Hindi pala sablay, lahat yata sila nagkamali. Maliban sa isa, yung pang hindi masyadong pinagkakatiwalaan ng marami dahil masyadong na-affiliate nga siya sa ano, sa Duterte. Okay? So, ang ano dito, hindi may mga hindi na predict na papasok si Bam, saka si Kiko, 'di ba? Si Marcoleta, yung mga dating pasok sa Magic 12 katulad ni Binay at saka ni Revilla, 'di ba? Eh, o kaya ni Ben Tulfo ay bumagsak, nakalabas sa Magic 12. Pero ang sululusot naman ng mga survey firms, nagbabago ang isip ng tao at yung iba naman nakita nila paakyat naman, nasa top 19 daw sabi ng Pulse Asia. Nasa possible 19 winners daw yung mga taong yun. So ayun, hindi ganun pa man, iba yung naging resulta ng eleksyon. So, kailangan magpaliwanag ang maraming survey firms. Ang nagiging main na reason nila ay naging very volatile at dynamic yung eleksyon, maraming mga undecided, maraming last minute nagbago ng isip. Pero ang gusto nating tingnan naman <laughs> ngayon itong ano, itong survey tungkol nga dito sa impeachment at kay Digong Duterte. Bagamat ang mga survey na ito ay nangyari before the election, mga surveys na ginawa ng mga nagkamali din ng eleksyon. So sabi ng iba, ba't paniniwalaan mo pa yung mga yan? Hindi nga nila na-predict mismo ang eleksyon. Ako sinasabi ko lang ganito, ano, ang survey may kapangyarihan yan basta scientific, basta tama ang sampling.
Pero ngayon ay mukhang, kasi ganito 'yun, kapag ang survey parang ano lang yan eh, sinusukat lang yan ng opinion ng tao at a given time. Pag sinabing May 2 to 6 ginawa yung survey, yung period ng 2 to 6 na yun yung pananaw ng tao, hindi sa before, hindi after. And it is a snapshot. It could change. At depende yan sa ano yung sample na kinuha mo, paano mo kinuha yung sample. Dati, ang sabi ko ay siguro hindi nila na-sample yung mga kabataan na bagong botante. Pero ang sabi naman ni Ronnie Holmes ng Pulse Asia, kinorek ako. Meron daw naman silang sample ng kabataan, pero ang tanong ko lang doon ay yung bagong botante nakarehistro, nasama na kaagad sa sample. <laughs> Di ba? Yun ang gusto kong itanong. Paano nangyari yon? Parang nasa master list. Pumunta talaga ba sila sa master list? So yun yung ano ko kasi botante ang tinitingnan natin dito, registered voter. So andun pa rin yung sistema na ang randomization nila based talaga sa, na-confirm ko to nung makausap ko ang isang pollster na yung randomization nila ay by location, hindi naman by tao. By location at saka yung nirarandomize sila anong lugar sila kukuha. At doon kung may bahay silang pupuntahan, kakatukin, kung sino yung sasagot, yun na. Ibig ko sabihin yan, paano yung mga taong nagtatrabaho, paano yung laging wala, 'di ba? Yung mga ganun, marami talagang mga problema pa rin ang ating sampling. Pero ganun pa man, ang surveys theoretically ay maayos yan kapag maayos ang pagkakagawa. Pero ngayon nga, medyo nawawala ng tiwala ang mga tao sa surveys kasi bukod sa hindi nga nag-work noong eleksyon, maraming mga sablay. <laughs> Ngayon, nakikita natin nagkukontra naman sila. Ngayon kasi tingnan mo na lang, yung Pulse Asia, sabi nila, nung May 6 to 9, nagkaroon sila ng survey, nagsasabi na si Pangulong Rodrigo Duterte ang trust rating ay 63%. Diyos ko, 6 out of 10. Si Sara Duterte, 50%, kalahati. At si Marcos, Bongbong Marcos, 32% lang, 3 out of 10. So kita mo doon, napakababa naman ang kumpara ng sa dalawang Duterte. Pero ang hindi na masyadong pinag-usapan sa media, in the same survey, si Marcos, kahit naman 32% paakyat ang rating niya, mas mataas ng 3% doon sa previous rating niya. O paakyat. Samantalang si Sara Duterte, bumagsak ng 7%. Yung 50% niya, mas mababa yung sa 57% previous. So parang mataas nga si Sara pero bumababa. Si Marcos ay mababa pero tumataas. So pataas. But anyway, yun ang survey nila.
Ngayon, meron silang survey na nakalagay din doon, 58% ng mga botante ay ayaw sa pagkakahuli at pagkakaaresto at pagkakadetene ni Pangulong Rodrigo Duterte sa The Hague. Pero ang interesting dito, 50% ang nag-oppose na si Sara Duterte ay ma-impeach. Eto ngayon, merong lumabas sa survey ang kung hindi ako nagkakamali ay ang SWS na nagsasabi na 88% ng mga respondents, almost 9 out of 10, na nagsasabi na dapat sagutin ni Sara Duterte ang impeachment at dapat patunayan niya na hindi siya nagkamali o hindi siya gumawa ng kasalanan. So, and this was done on a survey May 2 to 6. 2 to 6 sa tanda mo. Yung 6 to 9 ng Pulse Asia ay nagsasabi na <laughs> 50% ang ayaw sa ang nag-oppose sa survey niya sa impeachment. Pero doon naman sa parang isang linggo lang, oh, 2 to 6 the days before the survey. So SWS, a different survey firm, said 9 out of 10 of the Filipinos would like Sara Duterte to answer the impeachment complaints. <laughs> Ano yun? Parang ano yun, magkaibang mundo, magkaibang Pilipinas ang kanilang na-survey? Although magkaiba ang tanong, pero yung implikasyon. Siguro naman pag ino-oppose mo yung impeachment, hindi mo na sasabihin na kailangan sagutin niya ang mga anong yan eh, ang mga paratang na yan. Eh, ayaw mo ngang mag-impeach eh. Right? So, 9 out of 10. Di ba? Tapos ito pa, meron pa akong yung April, although April ito, meron ding ano, meron ding ah ah meron ding ano, meron ding taba, live pala ako. Ano ba to? Ako ba live? Kanina hindi ako live. Tapos ngayon nagla-live na ako, hindi tuloy ako nakapag ano, hindi ko po tuloy mapalitan nga itong ano, dapat ay ano to, public. Abay, bakit ako parang may live? Nagluloko ang Facebook talaga. Oh. Anyway, <laughs> doon sa mga hindi ko friends, bigla akong nag-live oh, tingnan mo. Tinigil ko na nga yung live. Ako ba naka-live? Oo, naka-live ako sa Facebook ngayon. Ano ba yun to? Anyway, mabuti para hindi ko na siya i-record mamaya nang hindi ko na siya i-play uli. Di ba? Narattle tuloy ako. Eh, the same period ah. Pero ako ay may titingnan dito yung kasi ngayon ko lang discover nagla-live pala ako ano. Um ah Dito sa WR Numero, ang sabi naman ng mga na interview ng WR Numero noong April, nagsasabi na 50% ang nagsasabi na ang mga senator judges dapat i-base nila sa ebidensya ang kanilang judgment at 6% nagsabi na okay sa kanila na loyalties lang. Ibig sabihin yan, sabi ng ito naman, iba namang anggulo ang tinitingnan. Kalahati ng mga na-survey nagsabi ng mga senador daw dapat binabase sa ebidensya ang kanilang mga pag tawag niyan, paghusga, at 6% lang nagsabi na dapat sa loyalty lang. So, nag-iiba yung mga takbo. Ano ba talaga ang talagang glaring dito yung kontrahan ng SWS at Pulse Asia? Parehong pinagpipitagan na scientific naman ng mga survey firms. Sabi ng Pulse Asia, noong May 6 to 9, 50% ng kanilang respondents ang nagsabi na ayaw nila ng impeachment. Ang sabi ng SWS on a survey on May 2 to 6, 9 out of 10, 88% ang nagsasabi na dapat sagutin ni Sara Duterte ang impeachment complaint sa kanya at patunayan niya na siya hindi nagkasala. Ang sample ng SWS mas malaki, 1,800. Ang sample ng Pulse ay 1,200. Parehong Pilipinas to ha. Pero bakit magkaiba ng pananaw? So pag ganito mga resulta, nalulungkot ako kasi ako bilang isang profesor na nagtuturo ng political methods and political research at kasama na ang survey dito, parang sabi ko, the more that we have these kinds of results, the more that the surveys are losing credibility. Pinagdududahan na nga, maraming tao nagtatanong, eh 1,200 lang yan, eh bakit ano? Bakit ganyan? Di ba? Ba't maniniwala ka? Eh, sinasabi ko nga sa inyo, may scientific basis ang surveys kung maayos ang pagkakagawa. Pero habang dumadami na dumadami ng ganito ang mga lumalabas, parang dumadami na dumadami mga anomalya sa resulta. Hindi ko sabing nag-aanomalya na nagpabayad ang mga survey firms. When I say anomalous, yung resulta. Now, parang teka muna, bakit nagkukontrahan? The more that we have a scientist to reflect. Alam mo, ang science, kahit naman yan science, kailangan tingnan mo, meron kami tinatawag na mga pagpapalit ng mga paradigms. Yung pag ang dami ng mga ganito, magtataka ka na, ano ba talaga, baka naman may kailangan tayong palitan sa metodolohiya, hindi na bagay ang ganito ng mga surveys kasi ngayong mga panahon, ang survey kasi, ang assumption dyan, may katwiran ng mga taong kausap mo, hindi nagsisinungaling, hindi nadadala ng fake news.
Okay? So kung magsa-survey ka, gusto mo ba tong produktong ito? Ang gusto mo, honest sila, rational sila. Kasi ayaw mo naman na mag-conclude na ay gusto nila yung survey, yung produkto, yung pala mali, niluloko ka lang nila. O kaya sila nagpadala lang sa mga sabi-sabi, di ba? Ngayon, kung ikaw ay marketing person, ayaw mo na hindi nagsasabi ng totoo o kaya nalilinlang lang o nagpapanlinlang ang respondents mo. Ang survey, metodolohiya lang yan. Ang sinusukat niyan, opinion ng tao. Parang katulad din yan nung mga nagsasabi na kaya daw mataas ang tiwala kay Pangulong Duterte dahil nung panahon ng kampanya, nung panahon na siya ay mas kaunti ang krimen, mas safe ang tao. Eh lumalabas ngayon sa statistics ng PNP, the same statistics ha? Kasi may mga tao, PNP statistics kami, eh yan naman pinaniwalaan nyo nung panahon ng Duterte, di ba? Bakit ba ano bang maingay? Ngayon panahon ni Marcos, hindi na dapat paniwalaan ng PNP, pero panahon ni Duterte kaya paniwalaan. Ayon sa PNP statistics, bumaba ng bumaba. To be fair naman kay Pangulong Duterte, nung panahon niya, bumababa ng bumababa yung kriminalidad. Nung 2016, nung una siyang umupo, ang taas. Tapos nung 2022, bumaba. Pero si Pangulong Marcos, mas bumaba pa nung siya ay first 3 years ng kanyang panunungkulan. So, paano mo masasabi na mas safer nung panahon, eh, kung comparison, mas malaki yung ibinaba ng krimen ngayong panahon ni Pangulong Marcos? It's a matter of perception. So kung objective mo titingnan, mas mababa ang kriminalidad ngayong panahon. Pero ang sinasabi ngayon kahit ni Benjie Magalong, kaya daw ang mga Pilipino ay trusted si Pangulong Duterte ay dahil sa siya ay mas peaceful nung time na yon. Eh, siguro dahil ngayon ang pinaramdam. Yun ang dinala sa social media. Paulit-ulit na sinasabi na wala na mga drugs, ganyan-ganyan. Nagpadala ang tao sa kung ano yung propaganda. So yun ang masusukat ng surveys. So siguro yun ang kailangan pag-aralan ngayon ng mga naggagawa ng survey. Kasi hindi pwede natin hayaan na patuloy na ganito na nagkukontra ng mga resulta. Nawawala ng kredibilidad ang siyensya. Di ba? Lalong mawawala ng tiwala ang mga tao. Lalong kahit sino na lang. Pag nawasak na ang kredibilidad ng scientific survey, goodbye. Kahit sino na lang pwedeng maglagay ng kung ano mang gusto niya ipalaganap na opinion ng tao na ito di umano ang pananaw. Kaya mag-iingat. Dapat gawa ng paraan to. O sige, hanggang dyan na lamang. Sana nakapagturo sa kaisipan na sa mga puso at napabago ang mga pananaw sa buhay, lalong-lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives.
At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng UP, serve the people. Okay, pasensya na po, medyo nagkagulo-gulo kanina kasi akala ko hindi ako nakakapag-live sa Facebook, yung pala <laughs> nakakapag-live ako. Nagkaroon ng problema sa pagpe-play ng video, kaya ang ginawa ko, stinop ko tapos nagkaroon ulit ako ng live. Ayun, eto ayaw nag go kaya maring iba sa inyo sa Facebook, bigla na lang sumulpot ako, nakalahati na. Eh kasi nga po eh nagkaroon ng technical. Di bali, pumunta na lang kayo sa YouTube kasi sa YouTube buo po yung aking episode. Sige, kita-kita na lang tayo sa Lunes. Pasensya na po sa technical glitch. Sabado at Linggo po bukas at ng weekend. Magpahinga na lang muna tayo. Mag-iingat po lagi. Lagi pong iisipin, mahalaga ang buhay, mahalaga ang kalusugan. At magbigayan lagi. At <laughs> naku naman, huwag personalin masyado ang politika. At doon sa mga nangaasar sa akin, patuloy ko nyo akong asarin, block kayo. Ganun lang yun. Ayoko na. Bagang, hindi ko naman kayo pinipigilan. Huwag yung sasabihin na ako, pinipigilan ko kayo na magsalita. Basta wag lang sa espasyo ko. Yung mga taong kung ano-anong sinasabi na sa wall ko, ganyan-ganyan, dito sa comment mamaya, talagang hindi kayo papayagan na. Doon kayo, hindi ko naman kayo pinipigilan mag-comment. Kung mag-comment kayo, siraan nyo ako sa sarili nyong espasyo. I don't care. But not in my space. Okay? So anyway, sige. Have a nice weekend. Laging sinasabi, UP naming mahal, Animo La Salle. Magandang umaga sa ating lahat. At sana mapayapa at matiwasay at malusog at masaya ang inyong weekend. Bye for now.